Hello everyone, good morning. Sabado di ata karono kanya mo simbata kay kuan January 6, 3 king. So pag Sabado gani wala gyud may tindaan na. So maningkamot gyud ko nga makasimba gyud ko og Sabado nya dayon domingo kumahimo palang pa lang unta pwede kadaadlaw pero usahay no mag magapas magkuta atong oras kay kani maninda so kaning sabado kay wala ang gumitinda simba gyugo nya tanawan ninyo ang ang weather na to karong no nindot kay istanan mga alas 6 pasado naglakaw ra ko ani eh, padulong sa simbahan kay gikan sa among balay ngadto sa padulong sa simbahan brag lakawon na nako moral taas ra ng 10 minutos nimong lakaw pwede sa kyun pwede sab nimo lakawon padulong sa simbahan pero buntag pa man sayo landong pasad so maglakaw na lang ko nya kuan ba makatipid sa tas eh. <laughs> plate oh di ba oh na jeep nga ni agi wa kay pasahero nya wala pa masay, say balik sa klase kay klase di ay mo balik karon pa di ay kuan pizza 22 So, hapit na tano, maabot sa kuan sa kaning sa simbahan kay nanata natay diri dapita sa Hudlan. O, tanawan ninyo ang kadalanan, no? Dili kaayo traffic. Hindot kaya, kaayo tanan ba nga luag ka istanan bitaw. Kay dili maghuot ang mga sakyanan. Nya pasensya kay mo ha kasi ang, ang, ako bang pag video ba nagkurug-kurug kay ipaspasan ako gamay kay alas midya magsugod ang misa maalangani na taani sa og maghinay ko o kaning lakaw. So karon, hapit-hapit na ta maabot sa kuan sa simbahan, no? Laudi kaayo ang kuan ang kalangitan pero bugnaw-bugnaw sad ang pana panahon, panahon maayo ang dili unta mo uwan bitaw kay usahay ba uwan ang bisit uwan ang anak sa found wow, no? so, sa Divine Peace of Mercy Diashio, bahay, Lasali, Big Sister Teresa Vanilla Banilad Cebu City hindi pa kayo daghan mga sakyanan okay na nga po bahay happy na pa sa sulod sa koan sa kanyang simbahan na puro galo at nilagpasin sa kayo talaga ay drama nila may pabi ay ang nagkuhan ang ang nangyong mga tao na may panang muling ko na sa ita muling ko na sa ita siya guys